صورة لي لا أرسل.
Inti wadi ana polo owa ana ya pero Philippine kalas.
روحي الفلبين. من اللي من اللي مسكش؟
Eh?
حد مسك يدش؟ حد حد حط في يدش جلسة؟
Zena, inti wadi ana polo owa.
سكر الجوال.
La.
سكر سكر الجوال.
إذا أنت سوي أنا أنا سوي هذه أنا سوي أنا سوي لا.
سكر الجوال. طيب سكري. سكري الجوال. لا طيب طيب.
Tulungan niyo ako. Yung amo ko. Pagod na pagod ako dito. Ilang araw na ako pagod dito. Tapos, ayan, pinasok niya ako. Gusto niyang kunin yung cellphone ko. Kakadamay ako, no. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kasakit nila na makuha niya magkakalilawas ako. Namaya ako na. Ready ko ni baga ko alin urpana ko na pagkuhan ni cellphone ko. Patay ko na luga tapos kasakit nila na makuha. Mambalingan ako agency di ko ni mambalingan. Ya Rabbi, ya Allah. Tabangi ako na. Ma'am Len, tulungan mo ako makaalis dito sa amo ko. Hindi wala talaga kaya. Wala talaga akong pahinga dito. Pagod na pagod yung katawan ko. Yung, yung mga paa ko namamanhid na. Naghugas kami sa labas mula alas singko hanggang gabi na kami hindi niya matapos-tapos. Tapos nanginginig na yung mga paa ko, namamanhid na po sa lamig at saka nababad sa tubig. Kaya gusto ko po magpabalik sa agency. Mula umaga po wala talaga akong pahinga dito. Wala pang ano, wala pang concern yung amo ko kung hindi, kung masama yung pakiramdam ko, wala siyang pakialam, napatrabaho niya ako. Parang awa niyo na po, tulungan niyo na lang po ako makauwi.
Ewan ko kung anong kinuha niya sa baba. Sabi niya, kung hindi mo ibibigay yung cellphone mo sa akin. Sabi ko, oh sige, paluin mo ako. Naka-live ako. Ikukuha talaga kita sa camera. Buwisit talaga yan na Arab. Ang tagal ko na nagtitiis dito. Ang tagal-tagal ko na nagtitiis. Akala ko magbabago yung ugali nila. Hindi na nga ako nakakapagdasal ng duhur at saka asar kasi puro trabaho na lang. Hindi na ako makaakyat. Sabi niya, dyan ka.